Magpiprito kaming isda. Ito yung isa, oh. Naprito na namin. Tapos ito yung sausawan natin. Toyo, may lemon, kamatis, sibuyas, sili. Pansarap. Adobong talbos, kakain ka ba niyan? Adobong talbos. Alam mo ba, naka second batch kami ng sinaing. Ito yung una, oh. Yung unang kanin natin. <laughs> Baka kasi magkulang, di ba? Ito isa. Ito yung isa. Ito yung isa, yung second batch. Masarap daw ang ulam, kaya nagdalawang saing, baka kulang eh. Ito, adobo nating talbos. Mamaya lalagyan ng toyo.